Ito ang kapitan ng pulisya. Ang ganda niya. Kilala si Polisma sa pagiging mainitan ng ulo. Pinapayuhan ko kayong mag-ingat sa inyong mga salita. Sino ang tumawag ng pulis? Ako ang tumawag ng pulis. Polis Ma, ang taong ito na si Luktan. Siya ay isang manloloko, at pati na rin ang babaeng ito. Nagkunwari siyang prinsesa ng angkan ng Lam. Dapat niyo silang ikulong ngayon din. Luktan, siya ang gumagawa ng pekeng antigo. Dapat niyo siyang hulihin agad. At hatulan siya, ikulong siya. Pulis Multo, ako na naman ang huhulihin mo. Ginoong Luke, hindi ko alam ang tunay mong pagkatao noon. Patawarin mo ako. Humihingi ka ng tawad kay Luktan. Ano ba talaga ang kayang itago ni Luktan? Ginoong Luke, pwede ba akong magsalita? Kung gusto mong magsalita, sige lang. Kailangan ko pa ring ibunyag ang aking tunay na pagkatao. Sa ngayon mismo, natanggap na ng pulisya ang impormasyon tungkol sa mahalagang personal na detalye ni Jitan. Si Jitan ay isang pambansang kayamanan. Sa kasunduan sa pagiging kumpidensyal, ibinigay niya ng libre sa bansa ang kanyang mga patente. Kasama na rito ang militar, medisina, agham, aeronautica at espasyo, at iba pang mahalagang larangan. Para sa bansa, malaki ang naiambag ni Luktan. At siya ang tunay na bayani ng ating bansa. Hindi pwede. Si Luktan ay isang walang kwenta. Paano ito nangyari? Nanay, totoo ang lahat. Ako ang naghatid kay Vuong Hang sa presinto. Natukoy ng pulisya ang pinagmulan ng tatlong set ng porselana. Kaya napatunayan ang tunay na impormasyon tungkol kay Luktan. Luktan, dating kamag-aral, matagal ko nang napansin na ikaw ay isang pambihirang tao. Sige, sige, mga kasama, isa lang akong ordinaryong tao. Walang kahanga-hanga sa akin. Luktan, napakadakila mo talaga. Sino ka? Luktan, ako ang presidente ng Museo ng mga Antigo. Jiang Chao, sa mga nakaraang taon, ang tagal kitang hinanap ay upang personal na magpasalamat sa iyo. Dahil sa iyong donasyon ng libu-libong mahahalagang artifact sa museo. Isang dakilang pagkilos.
Tapos na ang usapan tungkol kay Luke Tan. Ngayon ay ikaw naman ang pag-uusapan. Inakusahan ka ng UC Group na ilegal na pag-angkin ng ari-arian at pagnanakaw ng mga ari-arian ng kumpanya. Inakusahan ka ng Lam Group ng ilegal na pagbid. Sumama ka sa presinto. Hindi, hindi. Hindi pwede. Ang proyektong ito ay isa sa mga pangunahing proyekto ko. Tanging ang Board of Shareholders ng Lam Group ang co-sign sa resolusyon upang kanselahin ang kontrata, at tanging ang lagda ni CEO Lam ang may autoridad na kanselahin ang kontrata. Ang mga natitira, walang sino man ang may karapatang arang arestuhin ako. May pagkakataon pa ako. Nakalimutan kong sabihin sa iyo, Luke Tan, siya ang pangalawang pinakamalaking shareholder ng Lam Group. Lahat ng mga proyekto, siya ay may karapatang mag-veto. Si Luke Tan ay isang shareholder. Hindi pwede. Dilat mo ang mga asmong mata mo at tingnang mabuti. Luke Tan, pumapayag ka bang lumagda? Luke Tan, nagkamali ako. Hindi na ako makikipag-agawan kay Nguyen sa iyo. Luke Tan, basta't patawarin mo ako at bigyan ng isang pagkakataon. Kaya kung sabihin kay Nguyen na huwag kanyang iwan. Ngolong. Hayop ka. Bakit mo kami niloko? Luke Tan, nakikiusap ako sa'yo. Tulungan mo ako. Ngolong. Ito ay labag sa batas. Hindi kita matutulungan. Maaari kitang tulungan sa pamamagitan ng hindi pag-uusig. Sa pag-inom mo ng aking bote ng alak. Ituring mo na lang na libre ko. Hindi, hindi, hindi. Luke Tan, huwag. Luke Tan, pakawalan mo ako. Bigyan mo ako ng isang pagkakataon. Luke Tan, patawarin mo ako. Luke Tan, Palem. Dalhin mo siya. Luke Tan, ikaw ang pinakamalaking shareholder ng Lam Group. Bakit mo ito itinago sa akin? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Siyempre, dahil sa confidentiality agreement. Noong una, plano ni Luke Tan na pagkatapos matapos ang confidentiality agreement, ililipat niya ang kanyang shares sa Lam Group sa iyo.
Luktan. Tita. Hindi, alam ko na ang pagkakamali ko. Hindi kita dapat sinisigawan, at hindi dapat pinapuna. Lahat ay kasalanan ko. Huwag kang makipaghiwalay kay Nguyen. Manatili tayong isang pamilya. Tita Lei, ikaw ang nakatatanda, maging mahinahon ka naman. Hindi, hindi, Diyos ko, Nguyen, humingi ka na ng tawad at aminin mo kay Luktan. Mahal na mahal ka niya. Tiyak na patatawarin ka niya. Bilisan mo, humingi ka na ng tawad. Ano pang ginagawa mo dyan? Natam. Luktan, mabuting manugang. Huwag mo nang paalisin si nanay. Nanay, huwag ka nang magsalita. Tara na. Luktan, gago ka, walang hiya, traidor ka, mamamatay kang walang buong katawan. Luktan. Akala mo magmamakaawa ako sa'yo. Alam kong hindi mo kaya. Isa kang tunay na manloloko. Ikaw ang unang nanloko sa akin. Wala akong kasalanan, hindi ko kailangang humingi ng tawad. Nguyen. Aminado akong marami akong itinago sa iyo. At maraming kasinungalingan ang nasabi ko. Ngunit sa loob ng maraming taon, ang pagmamahal ko sa iyo ay totoo. Pero tinalikuran mo ako. Hindi ka karapat-dapat sa pagmamahal ko. Luktan, nagkamali talaga ako. Bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Pwede ba tayong magsimula muli? Huli na. Luktan.
陆晨。
Ito. Nagsimula na ang seremonya ng diborsyo. Ako ay muling isinilang.